Good morning, guys. Yan, nakabihis na si Inang. Good, good morning.
Morning.
Good Yan, nakabihis na siya.
Morning.
Ang ngayon, i isusuklay ko siya, guys. Para, yan. Nag, siyempre, nagganyan lang din ako para may iba-iba yung mga itsura. Yan. Ganito araw-araw ang ginagawa ko kay Inang. Siyempre, minsan busy lang. Naisip ko lang nag-i-video ngayon. Yan, guys. Pulbusan natin ng Johnson Baby Powder. Johnson Baby Powder. Ayan. Oh, napagod na siyang tumayo. <laughs> Napagod na siyang tumayo. Ayan, pulbusan natin.
Ano?
Uwa, nag-nail cutter ka? Napagod na siya kaya nakaupo na lang. Naupo na siya. Ayan. Ito naman, Johnson Baby Oil kasi nagpapalangis siya ng ulo at saka paa. Ayan. And there. Yan, ganyan. Ginagawa natin. Kain ka kibian ko rin dito. Ayan. Ayan, guys. Johnson Baby Oil na may amoy, mabango. Ayan. Ayan si Inang natin. Tapos ito naman ay cotton buds. Ayan, lilinisan natin yung tainga niya. Araw-araw na ganito ang ginagawa ko, guys. Ayan, that's it. Yan. Yan, caregiver muna. Alagaan natin ang mga nanay natin. Tulad ng sinasabi ko minsan, siyempre, nagagalit din ako minsan sa kanya. Pero siyempre, most of the time, siyempre, nanay ko siya. Nanay natin, nanay ko, alagaan natin ang nanay. Minsan kasi matigas ang ulo. At saka kung ano yung gusto niya, yun na lang ang gusto niya. <laughs> Yun na lang. Paano mabalik? Ayan. Pagandahin natin siya.
Bagong gupit. Nagupitan na siya guys. Nagupitan na. Nakaraan mahaba ang buhok. Nagpapaipit. Ngayon dahil maiksi ang buhok, hindi siya nagpapaipit. Mm. Saka lang naiipitan yan pag mahaba ang buhok. Nagpapaipit siya. Mm. Naglagay ako ng cream kasi may kati-kati siya. Siguro may kumagat na insekto. Lagyan natin ng cream. And then, diyan ka na mag-nail cutter para walisan ko na lang. One. Dito ko na lang sa nail cutteran guys kasi walisan ko na lang. Magwawalis naman ako. Kasi magpapa-nail cutter daw siya. Araw-araw ganito ang ginagawa ko bago ako pupunta sa maliit kong store. Bob's Variety Store, konti lang, maliit lang. Sa harapan ng San Francisco Elementary School, Luna Apayao. Ayan guys. Maganda ang panahon ngayon, kaya lang sabi doon sa balita, mainit daw. Mag-electric pang kato ah. Ayan, nagpapanel cutter siya. Half ng katawan niya ay na-stroke. Hindi niya maigalaw. Maigalaw pero makalakad. Makalakad naman siya guys, pero ibig ko sabihin, wala nang wala nang nagagawa yung kamay niya. Kaya lahat, maligo, pagkain, magdamit, yan. Yan yung ginagawa ko sa kanya. Yung ginagawa namin, mag-nail cutter. Yan guys. Sa awa ng Diyos, buti hindi na siya nag-diaper kasi dati nagda-diaper siya. Nung magwa one year na siyang na-stroke. Nung dumating ako, sinabi ko kasi kaya naman niyang maglakad. Ayan, natanggal namin ang diaper sa kanya. Nag-aarinola siya.
Nag-aarinola siya gamit ang wheelchair. Pero susunod guys, pag may awa ang Diyos, gawin namin yung C R sa may C R naman na nagawa para kahit doon na lang siya mag-poops. Kasi siyempre tumatanda na din si Tatang, silang dalawa na iiwan dito sa bahay. Pupunta ako sa store, dalaw-dalawin ko na lang bago ako umalis, nakali, nakaayos na yung pagkain niya. Si Tatang na lang. Siyempre tumatanda na din si Tatang namin, seventy-seven. Napapagod din siya guys. Kaya ang gagawin namin para hindi na siya maglinis araw-araw na arinola, gawin namin yung C R. Kasi may C R naman kaya lang malayo, mapapagod siya maglakad. May, may, may si comfort room, may, may, ano ba tawag doon? May inidoro naman, kaya lang malayo sa kabilang kwarto namin yun, sa kwarto naman namin yun. Ang ibig kong sabihin, yung malapit dito sa kwarto niya, yung C R, na kahit anuhan lang niya, kahit pag-C R-an lang niya, para hindi na araw-araw maglinis, ano, mayat maya maglinis si Tatang ng arinola. Kasi gusto niya ganun guys, malinis kasi siya. Pag, pag, pag ma maamoy na niyang mapanghi, palinis na niya. Agad-agad kahit may ginagawa ka. Tapos, yung pag nag-poop siya, linisan agad, yun ang gusto niya. I-plus agad. May takip naman yung arinola niya. Pero ganun talaga, ganun talaga nanay namin. Siguro kaya na-stroke, masipag talaga siya nung araw, nung, nung kalakasan pa niya. Ayan guys. Ah, uh, hindi naman, weekly lang naman siya nag, nag-nail cutter. Nagpa-nail cutter na lang siya dito. Pero yung pag-grooming, yung pag, ano ba tawag doon? Pag, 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 pagligo, pagbihis, pagpulbo, paglinis ng tenga, pagsuklay yan, araw-araw kong ginagawa bago ako pupunta sa store. Tapos yan, pag may problema yan, uwi na lang kami kasi malapit naman. Ayan, nalinis at nasuklay ko na siya guys. Nagganito lang ako para maiba naman yung itsura ko na naman sa YouTube. Ayan. Good!
Morning.
Good morning.
Morning.
Anak nagang ko. Ma?
Marite.
<laughs> Hindi na naman niyo alam talaga sabihin yung pangalan ko siya guys. Ganun daw talaga. Pag ikaw ang nag-aalaga, hindi niya alam masabi ang pangalan ng anak. Yung anak ng sinasabi niya, yung ate namin, yung panganay namin, nasa Angeles sa Tarlac. Ayan. Ako ang bunso. Kaya ako nag-aalaga yung isa. Ako ang bunso, ako nag-aalaga. Oh. Ma, Ri, Sa.
Press.
Ma, ma, ri, sa.
Rites. A, I, T, S, I, R, S.
Oh, ma, ri, sa. Oy! <laughs> Yay! Clap ka mo. Yay! Nasabi. Ma, ri, sa. <laughs> O, tignan mo guys.
<laughs>
Oh. Sa kanya ako nagmana ng kagandahan. Ayan, yung nanay namin. Um, maganda ang aura niya ngayon. Picture. Picture nga ako mamaya. Bye guys. Thank you for watching. Have a wonderful day. Please like and subscribe. Please support my small YouTube. Pagka-umpisa ko pa lang po. Please support. Kasi yun nga, nanay namin na-stroke. Tapos, siyempre, hindi naman. Kaya naman. Kaya lang. Sana maano na yung YouTube ko. Dadami ang subscribers ko at saka views. Ayan, kasi dalawa po ang college ko. <laughs> Ayan, pero laban lang. Fighting, fighting. Sabi nga, God will provide. Ayan, third year college po yung anak ko. Dalawa, magka-college din yung isa. Tapos may bunso akong grade two. Ayan, sa awa ng Diyos, nakakaraos naman. Ayan. Ayan, tinutulungan naman ako ng mga kapatid ko. Ayan, parang ito pastime ko lang. Di, pagdating ng araw, pag ma makita din ni Meta, ni YouTube, at maano din tayo. Kasi sabi nga nila, pwede namang pagkakitaan ang YouTube pag madami ang <laughs> subscribers. Hindi ko lang alam guys, hindi ko alam, alam mag-edit. Pero sige, sa awa ng Diyos, matutulungan din ako.
Ma,
Bye! One, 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 one. O yan, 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 ang nanay namin. Yan yung naapektuhan niya yung speech. Dati nag-i-speech therapy naman siya, kaya lang nung COVID, talagang yun yung naapektuhan niya kasi yung ugat niya. Hindi naman pumutok, nag, ano lang, kumulubot. Kulumulubot, ayan. May awa ang Diyos, ayan, tignan mo second life ni nanay namin. Sabi ko nga, alagaan naman namin siya hanggat kaya namin, ayan. Bye-bye. Bye.
<laughs>